Good morning, good morning guys. Andito na ako sa aming probinsya, Cagayan Valley. So ito yung makikita natin ngayon sa aking probinsya. Guys, mayroon akong sasabihin sa inyo guys. So, dito na kami sa pangalawang bahay namin guys. Ayan. Pangalawang mansyon ni bigay ng DSWD. Ayan guys. Pabahay ng DSWD. Ayan. Balang araw ay matutupad lahat ang mga pangarap kung ibibigay sa atin ng Diyos. Ito po yung bahay namin. Ito guys, sa lahat po na nagtatanong na maganda daw yung bahay ko, hindi po. Ito po yung magandang bahay namin. Ayan. Ngayon makikita kung paano ko kung gusto magpursige na mag-vlog, ito po yung aking bahay. Kaso syempre wala tayong pera. Ito po yung makikita nyo ngayon, ang aking bahay. Yung nakikita nyo bahay sa pag video, hindi ko po bahay yung bahay ng boss ko. Ito yung kusina namin. Ayan. Ayan ito. Ito. Tapos yan. Ayan guys. Ito yung lutuan, tingnan mo. Mula noon hanggang ngayon, hindi pa napalitan. So, kailangan kong mag-ipon ng pera para sa ganun, makapag-ano naman ako, magpapagawa naman ako kahit kusina lang ang <clears throat> aking mapapagawa. So, ito yung dati naming bahay, old bahay. Pag sobrang init ng panahon, ang init-init, ganyan. Ayan. Ito yung kapaligiran. Guys, ang mga maisan, ayan. Di ba ang ganda? Ang ganda ng sunset, yan. Ayan guys, palubog na yung araw. So, ayan. Pupunta ako ngayon sa ilog kung saan doon kami nag-aano dati. <laughs> Ayan, pupunta ako doon. Ito yung, ayan po, mga maisan yan guys. Ayan, mga maisan.
Ang taas na to. Pupunta ako ngayon doon. So, pasyal lang. Ay, shit, aso. Ayan, guys. Uy! Nanay. Uy! Guys, ito na yung ano, ito na yung paligid sa aming bahay. Ayan. Sino yun? Ano? Ah, ganito pa yun pala to. Oh, bari-bari. Ayan. Ito yung ilog. Ano. Ito pala yun. Ayan, guys. Ayan. Ah, ito pala yung puntiryahin niya. Ang kalsada. Ayan, guys. Ito yung lagi kaming nag-aano dati. Ano tawag dito? Nangingisda. Ayan, isda. Nangingisda kami dito dati. Ayan. Ito yung dati kong trabaho, guys. Ayan. Ang aking ilog. Ayan, ilog na ito, ilog, ilog. River. Ito yung tinatawag na Chico River. Ayan. Ang ganda. Ito yung hospital ng bayan ng Piat. Nuestra Señora. Ano niya? Pangalan ng tawag dito? Sa hospital. Public hospital. Nuestra Señora de Piat. Ito na guys, yung na? Ito, pauwi na to. Itong road na to, papuntang Tuguegarao na, guys. Ito yung Maguilling. Maguilling, Barangay Maguilling. Bayan ng Piat.
So malapit ng pista dito, guys, ang bayan ng Piat, malapit na po. July 2 or 1, 2, ang bisperas niya is 1. Ang mismong fiesta is 2. So July 1 and 2. Tapos marami pong mga event ditong mga nagagawa, nangyayari. Meron yung mga Sambali Festival, mga Meet Piat, mga ganun. So, sa lahat po ng mga gusto pumunta dito, mamasyal kayo sa aming bayan. Maganda ang aming bayan, guys. Hindi lang maaliw kayo sa mga makikita nyo, guys, maaliw kayo din sa mga activities dito sa bayan ng Piat. Ito po yung barangay hall ng Matingling. Matingling. Ito yung aking bayan, kung saan ako sinilang. So, i-share ko lang naman sa inyo, guys, kung gaano kaganda ang aming bayan, ng bayan ng Piat. Yan. Ito yung ginagawang ano, parang public, ano, mga pagtitinda ng ano. Tapos sa harap niyan ay elementary school kung saan ako nag-aral. Ayan po. Ayan, doon sa may, doon kung saan ako nag-aaral ng elementary. So, itong road na to ay papasok ng Santa Barbara. Santa Barbara. Barangay Santa Barbara. Ito naman yung barangay namin. And after the barangay namin, yun yung papuntang ano, boundary naman ng Piat at saka barangay Piat, Municipal of Piat, and papuntang Tuao, Cagayan, papuntang Municipality of Tuao. Itong road na to. Ito yung barangay Santa Barbara. Oh.
Guys, it is 7 years na hindi ako nakauwi dito. Marami na rin nagbago, marami na rin na nagpatayo ng mga tindahan dito, mayroon nagbago na, mga masasaya na yung mga street. Kasi dati-dati naman walang, ano, walang ganito dati. So, yan, papuntang Pola po yan. So, ito, papasok na sa amin street. Sino dyan yung helmet? Wow, may mga tindahan na ng ano dito. Laki na ng bahay. Ni Junior Lucas aja yan. Yan, ang aming kalsada. So, ditong kalsada dito, guys, ito na yung gagawing National Highway. Kasi ito naman talaga yung National Highway. So, gumagawa na sila ng tulay dyan, papuntang dito, from Tuao to bayan ng Piat. So, dyan na po yung gagawin. Kasi yung old bridge doon po, lagi kasing nababahayan, laging naano ng baha ang ilog, Chico River. For now, nandito na kami, guys, sa aming munting tahanan na maliit, mansyon ng aking nanay.